Bali, mag i ako ngayon. Ayun. Ika, yan din. Oye, siyang wan! O. Ika, din ha. ko daw muna sa yung salamin mo. Sige. O, oh, salamin, gamitin mo. Airsoft ba ito, Baril? Airsoft lang? Airsoft lang yata. Tatsi ha? Ha? Karton daw yung titrayin mo ha. Okay. Automatic pa ito? Maandilin. samba santa. Otomatik ba 'to? Tapos. Okay. Oh, oke, okay, ma. On. Eh si. mo, May tama ba ako doon? Nakikita mo bang balang? Nakikita naman ang bala eh. Sa taas ka, baba ka, ibaba mo. No, parang ubusin mo ah, sarap na. Ah. Si Miss Jacqueline na naman.

Ha, ah, bye bye. Thank you. Thank you. Yo. Ako yung Yo. Pati pa gusto mo? Yo. Ako muna. na salamin mo. Ano ba? Hindi pa niya. Okay. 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 Okay.

Isa Okay na to. Ito na. Ito na. Interpol kami dito. Interpol. Police Interpol. Okay. Yeah. Yung picture ma? Yeah. Okay. Yeah. Yeah. picture.